Heto na po ang limang naunang mag-comment, sina Lodi Point Breaker, Lodi Manuel Lungan, Lodi Anisa Dico, Lodi Gina May Dal Icon, at Lodi Alay. Salamat, kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-188 Kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat si Palan Shintong, ang Martial Commander ng Justice Coalition, at tumingin sa Sword Emperor. Sinabi na ano ang sinasabi mo, Punong Commander? Ano ang Heavenly Martial Sect? Ano daw ba ang nangyayari dito? Habang nakangiti lang ang mga ito sa kanila. At biglang bumalikwas si Palan Shintong, at ang mga noo nila ay tinamaan ng teknik ng daliri ng Sword Emperor. At sinabi sa kanila ni Sword Emperor na kayong mga insekto, tumigil na kayo sa pakikialam. At laking gulat ng mga ito at sinabi ng nasa unahan na pinuno ng Dakilang Alyansa. Anong kahulugan nito? Paano mo nagawang patayin ang mga inosenteng mandirigma? At bakit niyo ginawa iyon sa Martial Commander? Malaya niyang iniwagayway ng Sword Emperor ang kanyang espada. At namukadkad ang mga plum blossoms mula sa dulo ng kanyang talim. Lumipad ang mga talulot ng aura at tinangay ang mga taong tumutol lamang. Nagulat si Blade Emperor at sinabi na ang Sword Key ng Sword Emperor ay nasa antas ng Peerless level. Dagdag pa ni Martial Emperor na kaya pala niyang itago ang katotohanang isa siyang Peerless Master. Sinigaw ng ating bida sa kanya na Sword Emperor. Kahit ano pa ang pagkatao mo, ito ang mga taong matagal nang sumusunod sa iyo, walang hiya ka. Habang bumababa ang mga talulot na nagmula sa kanyang espada, sinabi sa kanya ni Sword Emperor na huwag mo akong tawagin sa pangalang Sword Emperor. Dagdag pa niya na nakatingin sa ating bida na may galit na muka na isa ako sa tatlong Heavenly Martial King, ang Sword King. Naiinis na tumugon ang ating bida at sinabi na okay, Sword King. Naglagay ng enerhiya sa kanyang kamay ang ating bida at sinabi na hahayaan kitang mamatay bilang ang hari ng espada ng makalangit na martial sect na labis mong ipinagmamalaki. At inilahad ni Humuon ang kanyang kamay at limang kidlat ng aura ng daliri ang dumaloy sa hangin patungo kay Sword King. Nagulat ito at agad na winasiwas ang kanyang espada at tumulog ang espada ng Sword King ng tatlong beses ng sunod-sunod. Makikita ang pagkabigla sa kanyang muka at napasabi na ano? Ito ba ang Flawless Finger? Ikaw? Ikaw ba ay isang tagapagmana ng West Spring Sect? Ang West Spring Sect. Isang nakatagong puwersa na winasak ng Heavenly Martial Sect. Bagamat malayo ito sa laki at sa makatuwid ay mas mahina kaysa sa Heavenly Martial Sect, ang mga teknik nito ay hindi kulang sa anumang paraan kumpara sa Heavenly Martial Sect. Iyon ang dahilan kung bakit sa huli ay winasak sila ng Heavenly Martial Sect.
Mabilis na napunta ang ating bida sa kanyang unahan at sinabi na oo, tama yon. Ang hinanakit ng West Spring Sect. At ang hinanakit para sa aking lolo. Ilalabas ko ang lahat ng ito sa iyo ngayon. Mabilis na sumugod si Power Emperor habang sinasabi na ano ang ginagawa niyo. Lahat kayo, atake. Sinalubong naman ito ng mga taga-Heavenly Demonic Cult habang sinasabi na mga basurang walang hiya. Dagdag pa niya na aming Panginoon, tutulong din kami sa iyo. Nagkasalpukan na ang mga ito, sinabi pa ng taga-Heavenly Demonic Cult na mamatay kayo. Tumugon ang Power Emperor na huwag daw nilang pangarapin yon. Kayo ang mamamatay. Habang naglalaban ang mga tropa ng Heavenly Demon Cult at ng Domineering Clan, sinigaw na sinabi naman ng monghe na ako ang pangatlo sa Martial Soul Ranking. Ang third Martial Soul. Dagdag pa nito na sa 108 Martial Souls na narito. Iniutos ko sa inyo. Lipulin ang lahat ng mga hayop na ito. Mula sa likod nito. Ang maraming monghe ay mabilis na tumalon sa ere at sumugod. Itinutok ni Blade Emperor ang espada niya sa unahan at sinabi na sa wakas, nagpakita na sila. Tulungan si Ginoong Conscription General na lipulin sila. Nagulat ang mga taga-Justice Coalition at hindi alam kung saan papanig, sinasabi na nakakaasar. Anong klaseng sitwasyon ito? At ano ang Heavenly Martial Sect? At ano na ang dapat nating gawin ngayon? Winasiwas ng ating bida ang kanyang espada at naglabas ito ng tatlong guhit na enerhiya sa hangin. Muling hinarang ito ni Sword King habang naglalabas ng palm blossom na mga talulot. Mula sa kanyang likod, tinira naman siya ni Mara ng kanyang latigo na enerhiya. Na ikinagulat ito ni Sword King at agad na napalingon. Mabilis niya itong hinarang ng espada habang sinigaw na sinasabi na iiwan ko ang babaeng yan sa iyo, ikatlong Martial Soul. Mabilis namang itong sumuntok sa malayo na makikita ang kamao nito na enerhiya na patungo kay Mara. Na sinasabi pa niya na ikaw, punyetang assassin. Matagal na kitang hinihintay. At pagkatapos ay mabilis na nagpakawala ito ng maraming suntok kay Mara at sinigaw pa niya na wala ka na ngayong matatakbuhan. Habang hinaharang ni Mara ang mga atake nito, sinabi niya sa kanyang isip na malakas siya. At gumamit ang monghe ng kanyang kasanayan na Triumphant Heavenly King Step. Na agad itong napunta sa unahan ni Mara. Na napasabi si Mara sa kanyang isip na ang bilis ng galaw niya. Ang footwork technique ng Divine Monk, ang Triumphant Heavenly King Step, ay isang nakatagong fundamental na teknik ng Shaolin Temple. Pinapayagan siya nitong gumalaw ng napakabilis, habang ipinapakita pa rin ang hindi kapanipaniwalang katatagan na nararapat sa pangalan ng Shaolin Temple, isang banal na lupa para sa martial arts, at ang 1,000 taong kasaysayan ng katatagan at kadakilaan. At nakatutok ang kamao nito kay Mara habang sumisigaw.
Kumuha ng kutsilyo si Mara at sinabi sa kanyang isip na hindi na daw niya ito maiiwasan. Humawak pa siya ng isang sanadata mula sa kabilang kamay na may malamig na tingin sa kanyang mga mata. At gumamit siya ng kanyang kasanayan na Death God Secret Art, Falling Star Soul Depriving Sword. Nagulat ang monghe sa atake ni Mara at napanganga na sinabi na ano. Paano mo nawasak ng ganoon kadali ang pinahusay kong kinang kamao? Anong klaseng espada teknik yan? Habang mabilis na gumawa ng after image si Mara, sinabi niya na wala nang kailangang sabihin sa isang taong malapit nang mamatay. Habang gumagamit siya ng kanyang kasanayan na Death God Secret Art, Phantom Heavenly Shadow. At sinabi sa kwento na makikita na dumami si Mara na ang Death God Secret Art. Ang mga ito ang dalawang teknik na nilikha ng Death God sa kanyang mga huling taon upang malampasan ang mga limitasyon ng mga assassin na mahina sa direktang mga paghaharap sa sandaling matuklasan sila at mahayag ang kanilang pagkakakilanlan. Hindi pa niya ginamit ang mga ito hanggang sa puntong ito dahil walang pangangailangan. Gayunpaman, hindi madaling kalaban ang Divine Monk. Bagamat hindi pa niya naabot ang tuktok ng kaharian ng Absolute, hindi siya isang baguhan sa anumang paraan. At sinabi niya na clone technique pala ang ginagamit niya. Magandang estratehiya yan. At gumamit ito ng Thousand Arm Tathagata Divine Palm. Makikita ang mukha nito na nagangalit ang ngipin at sinabi na ngunit kahit na may ganyang kang teknik ng pagkopya, kayo ay wala, kundi isang pangkat ng walang halagang mga assassin. Tulad ni Mara, si Divine Monk ay mayroon ding isang teknik na nagpapahintulot sa kanya na maglabas ng maraming pag-atake. Ang kanyang mga braso ay tila dumami ng 1,000, at ginamit ng bawat braso ang Tathagata Divine Palm. At sinabi pa nito na papatayin ko kayong lahat. Naiinis si Mara sa kanyang narinig at napasabi pa sa kanyang isip na walang halagang assassin. Ikaw na kalbong monghe ka. At lumipat ang labanan sa espada na gamit ni Power Emperor at ang enerhiya ni Lady Yeon na nagkataamaan. Humampas ng espada si Power Emperor habang sinasabi nito na huwag kang magyabang dahil lang nagkamit ka ng kapangyarihan ng makalangit na demonyo, bruha ka. Na nagawang iwasan naman ito niya. At kumislap ang mata ni Lady Yeon na ginamit niya itong pang-aatake na tinatawag niyang Heavenly Demonic Death Ace. At sinabi na hayaan mong punitin ko yung maruming bibig mo. Na direktang tinamaan ang Power King sa muka. Ang Heavenly Demonic Death Ace. Ito ay isang demonic art na nilikha ng kulto mula sa mga teknik ng Death Emperor Heavenly Palace, mga teknik na kinuha nila matapos itong sirain at i-assimilate.
Ibinalik ang tingin ni Power Emperor habang nagdudugo ang mata na tinamaan ni Lady Yeon at sinabi na hindi na daw masama. Habang ang isang malakas na sigaw ay umalingawngaw sa hangin, basta na lang itinaas ang balikat ng Power Emperor na ihahampas niya ng malakas ang kanyang espada kay Lady Yeon at sinabi na pupunitin kitang walang hiya ka ng pira-piraso. Tumugon si Lady Yeon sa kanya habang naglalabas ng enerhiya na sige, subukan mo, Power Emperor. Dagdag pa niya na pagsisisihan mo ang paglalakas loob mong lumaban sa akin, ang Heavenly Demon ng Heavenly Demonic Cult. At lumipat ang eksena kung saan makikita ang nagkasalpukang enerhiya ng ating bida at Sword King. Nakangiwi ang bibig ng ating bida habang sinasabi na mamatay ka. Mabilis na hinarang ni Sword King ang kanyang ginawang atake, at sinabi na sa tingin mo ba na ang isang tulad mo, na kamakailan lang naging Peerless Master? At ang basura ng Murim ay kayang manalo laban sa akin. Lumiwanag ang mata ng ating bida na nakatingin kay Sword Emperor at sinabi na tumahimik ka. Tiyak na mananalo ako. Papatayin kita kahit ano ang mangyari. Dagdag pa niya na sobrang nagagalit na makikita ng kanyang muka na gamit lang ang espada ko. Papatayin kita, Sword King. Natumugon lang ito sa kanya ng ngiti na may pangaasar. At dito na po nagtatapos ang ika-188 kabanata. Ika-189 na kabanata sa pagpapatuloy. Habang mabilis na iniiwasan ni Sword King ang mga ginawang pag-atake ng ating bida, sinabi nito na nakangiti na iniisip mong matatalo mo ako gamit lang ang espada mo. Napakahangal. Sige, subukan mo. Sinabi ng ating bida sa kanyang isip habang nakatingin kay Sword King na noon, hinangaan ko siya bilang isang taong nakaabot sa rurok ng espada. Ngunit hindi na ngayon. At niloko niya ako gamit mismo ang espada. At sinabi pa ng ating bida na espada. Kaya lalabanan ko siya gamit lang ang espada. Inulit ni Wumuon ang parehong bagay at iniwagayway muli ang kanyang espada. Sa pagkakataong ito, ito ay malakas na pag-atake. Winasiwas ng Sword King ang kanyang espada upang harangin ang mga itinira ng ating bida. Na muli na namang pasugod ito habang patuloy na nagpapaulan ng atake kay Sword King. Nangangalit ang mga ngipin ni Sword King habang hinaharangan ang mga parating na atake ng ating bida na napasabi pa siya sa kanyang isip na ano bang nangyayari. Makikita ang muka ng dalawa na nakasimangot, sinasabi sa kwento na matagal nang nasa peerless level sina Sword King at Power Emperor, pero hindi pa rin nila nalalampasan ang panimulang yugto. Napakataas at matibay ng pader na hindi pa rin nila mabasag hanggang ngayon. At nang ibuhos ang malakas na pag-atake ni Wumuon, gumawa ng lohikal, ngunit medyo nagmamadaling pagpapalagay ang Sword King matapos harangan ang unang patak ng atake, ipinapalagay niya na Ito ay isang panandaliang alab lamang upang ipaghiganti ang Palm Emperor at unti-unting manghihina. Makikita ang espada ng ating bida na muli na naman niyang winawasiwas na binabalutan ng enerhiya at umikot ang kidlat. Sinabi pa sa kwento na gayunpaman, hindi iyon ang kaso. Hindi tulad ng karamihan sa mga teknik, ang malakas na pag-atake ni Wumuon ay lalong lumalakas habang nagpapatuloy ito. Mga sandali lamang ang lumipas, ang mga patak ng atake ay naging napakalakas na parang mahuhulog ang mga palad ng Sword King. Na ito ay napabulong sa kanyang sarili na imposible. Ito ay simpleng pagiging bihasa sa swordmanship lamang. Habang lumiliwanag ang mga mata ng ating bida at nakatutok sa Sword King ang kanyang espada, napasabi pa ang Sword King na ngunit hindi ko makita ang anumang puwang. Ni hindi ko alam kung paano ito salagin. Natataranta na ito habang papalapit na sa kanya ang ating bida at napasabi pa sa kanyang sarili na paano naging napakalakas ng martial arts ng batang ito. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang muka na sandali lamang. Alam ko ang pakiramdam na ito. Sinabi pa niya ang aura na ito. Katulad kay Gamak. At sinabi sa kwento na ang nakaraang Great Darkness Palace Master, si Gamak. Sa ibang salita, ang namatay na master ng palasyo ay gumamit ng isang natatanging teknik na lumikha ng mga aura bead upang atakehin ang kalaban. Isa sa mga teknik na iyon ay ang Ocean Jade. Ito ay isang martial art kung saan ang ki ay ginagawang mga alon upang umatake sa kalaban. Sa susunod na alon, maa-absorb nito ang na-block na ki ng naunang alon upang maging mas malakas. Hindi partikular na malakas ang unang alon. Sinisipsip ng pangalawang alon ang tumatalbog na aura ng una upang palakasin ang sarili nito. Sinisipsip ng ikatlong alon ang tumatalbog na aura ng pangalawa. At iba pa. Sinisipsip ng bawat alon ang susunod, at sa bawat alon na naharang, mas lalo pang lalakas ang susunod. Ang espada ni Song Wumuon ay katulad nito. Habang inuulit at hinaharang ng kalaban ang kanyang atake, lalo itong lumalakas dahil sa naabsorb nitong na-block na ki. At naiinis na sinabi ni Sword King sa kanyang sarili na walang paraan na ituturo ng Great Darkness Palace Master na si Gammak ang kanyang teknik sa bata na iyon. Ngunit kung gayon, paano posible yon? Makikita ang ating bida na naramdaman ng Sword King ang isang panginginig hanggang sa kanyang mga buto. At napasabi na ang lahat ng martial artist na lumampas sa absolute ay may kakayahang magbasa at kopyahin ang mga teknik ng mga taong mas mahina sa kanila, kahit na umabot sa punto ng perpektong paggaya sa kanila. Pagkatapos ng lahat, naabot na nila ang punto ng paglikha ng kanilang sariling mga teknik na maaaring tumayo bilang pundasyon ng isang pangunahing paaralan ng martial arts.
Ang natatanging fundamental na sining ni Wu Moon ay hindi kapani-paniwala kung nababaluktot at may mahusay na mga kakayahan sa pagsipsip, o ang talento ni Wu Moon ay napakalaki na ginawa nitong posible ang imposible. Hinawakan ng mahigpit ng ating bida ang kanyang espada at sinabi sa kanyang isip na hindi ko kailangan ng kahit anong palabas. Dagdag pa niya sa isip na ang kailangan ko lang gawin ay gawing mas maikli at tiyak ang aking pag-atake. Sinabi pa niya habang inilagay ang espada sa kanyang likuran na inihanda sa pag-atake na isang galaw, isang galaw na maging isa kasama ang aking espada. At mapuputol ko siya. Sa bilis at lakas ng pag-atake ng ating bida sa kanya, nahiwa ang katawan ni Sword King na nagtalsikan ang dugo sa hangin na ikinagulat nito. At makikita pa ang mukha nito na kinakagat ang ngipin at hindi makapaniwala na sinabi na imposible daw ito. Paano daw ito nangyari? Makikita ang ating bida na sinabi pa niya na ibig sabihin ba nito na ang batang ito, nakakarating lang sa peerless level, ay nakarating na sa rurok ng peerless level. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na sinabi ng lolo ko na kaibigan kanya. Pero ikaw ang naging dahilan ng kanyang malagim na kamatayan. Dagdag pa ng ating bida, habang binalutan ng enerhiya ang kanyang espada, kaya dapat kang mamatay sa kamay ko. Sumigaw si Sword King at sinabi na huwag kang maging mapagmataas, bata, kahit na maaaring mamatay ako sa mga kagustuhan mo, at kahit na maaaring makatanggap ng ilang pinsala ang Heavenly Martial Sect, ang Heavenly Martial Sect ay hindi kailanman babagsak. Ikaw ay wala pa ring iba kundi isang lamok sa harap ng tunay na kapangyarihan ng aming Heavenly Martial Sect. Nakangiti ang ating bida na mabilis na gumalaw at sinabi na totoong kapangyarihan. Hinarap ng ating bida ang kanyang muka sa harapan ni Sword King at sinabi na ang tinutukoy mo ba ay ang Martial Heaven Emperor o ang Martial Heaven God? Nangangalit ang ngipin ni Sword King, sinabi sa kanyang isip na gunggong na bastardo. Lumapit ka sa saklaw ng aking atake gamit ang sarili mong mga paa. Ito na ang pagkakataon ko para ipakawala ang ultimate technique na sa wakas ay natuklasan ko. Tinipon ng Sword King ang lahat ng kanyang ki, at ginamit ang natitira niyang lakas sa isang makapangyarihang teknik. Itinaas ang kanyang espada. Ang lahat ng ki sa paligid ay natipon sa dulo ng espada ng Sword King, parang hinihigop papunta roon. Parang ang mismong kalikasan ay nagkaisa sa kanyang espada. Pagkatapos, ang enerhiya ay nag-anyong espada. Dagdag pa niya na ang teknik na aking natamo pagkatapos ng matinding sakit at pagsisikap. Ang ultimate technique na hindi mo kayang harangan kahit sa iyong kasalukuyang lakas. Ang Nature's Sword. Sinigaw pa nito na ang aking espada ay ang kalooban ng mismong mundo. Nanlilisik ang mga mata ng ating bida at sinabi niya na napakawalang katuturan. At biglang tinamaan si Sword King ng isang malakas na enerhiya na ikinasigaw niya ng sakit. Habang sumusuka ito ng dugo napasabi si Sword King na ito daw ay isang Mind Sword. Tumingin ng may galit ang ating bida sa kanya at sinabi na sinabi ko na sayo.
Di ba? Napapatayin kita gamit lamang ang espada. Makikita ang kanilang galit na muka na sinabi sa kwento na ang pagiging isang peerless level ay nangangahulugan ng kakayahang gumamit ng Mind Sword. Ngunit kahit na kaya nilang gamitin ito, bihirang gamitin ng mga peerless level ang Mind Sword laban sa kapwa peerless level. Dagdag pa sa kwento na makikita ang dalawang espada na bukod sa napakalakas ng pagkonsumo nito sa ki, ang kalaban din ay may Mind Sword, kaya madaling maipagtanggol ito. Sa ganoong sitwasyon, ang umaatake ang mahihirapan dahil mas maraming ki ang gagamitin niya kaysa sa kanyang kalaban. Kahit na laban sa mas mahihinang kalaban, tulad ng nasa Absolute Realm, hindi kinakailangan gamitin ang Mind Sword. Kaya't bihira itong ginagamit. Ngunit ginamit lang ni Wu Muon ang Mind Sword at sa isang iglap, napatamaan niya ang Sword King. Hindi ito dahil lang sa sugatan ang Sword King, kundi dahil sinubukan niyang gamitin ang Nature Sword. Ang Nature Sword ay isang teknik na nangangailangan ng mas mataas na antas ng pagkaunawa kaysa sa Mind Sword. Hindi pa narating ng Sword King ang level kung saan kaya niyang gamitin ito ng malaya, kaya't madaling sinamantala ito ni Wu Muon. Kaya, ang nagwagi ay napagpasyahan sa sandaling nakita ni Song Wu Muon ang totoong intensyon. Nakatayo sa harapan niya si Song Wu Muon at sinabi na hindi mo dapat nakakalimutan ang mga bagay na ito kahit na bihira mo silang magamit. Ang Mind Sword ay mas mabilis kaysa sa anumang atake. Ang tagal ng pagbuo mo ng Nature Sword ay sapat para makainom ako ng tsaa bago kita masugatan. At dito na po nagtatapos ang ika-189 na kabanata.